Okay, so isa na naman pong mapagpalaya sa inyo lahat. Muli po nagbabalik ang inyong Teacher Jherxon. So ngayon po sa Filipino eight, pag-usapan natin ang teknik sa pagpapalawak ng paksa. Ngayon, bago po natin pag-usapan ang pamamaraan o yung, yung teknik sa pagpapalawak ng paksa, ay tangin, tanungin mo po na natin ang ating sarili. Bakit mahalaga na pag-usapan natin itong tinatawag nating teknik sa pagpapalawak ng paksa? Unang tanong po, saan ba natin ito gagamitin? Ikalawa, mauunawaan kaya tayo sa ating pakikipagtalastasan, pakikipag-usap, kung hindi tayo marunong gumamit ng teknik sa pagpapalawak ng paksa? Maipapaliwanag po kaya yung gusto nating sabihin kung wala itong mga kasanayan na tinatawag nating teknik sa pagpapalawak ng paksa? Ngayon, kung ang sagot ninyo ay hindi, so ito po yung rason kung bakit kailangan nating pag-usapan ang teknik sa pagpapalawak ng paksa. Sana po sa pamamagitan ng video ito ay matulungan ko po kayo sa inyong pag-unawa at pagkatuto kung papaano nga ba pinapalawak ang paksa sa isang sanaysay o kaya sa isang talata. So narito po ang ating layunin, bati, uh, batay po ito sa ating Most Essential Learning Competency, coded ng F eight P S I G Gitling H dalawampu't dalawa. Narito po ang ating pahayag na gagamit ang iba't ibang teknik sa pagpapalawak ng paksa. Ano-ano po yung mga pamamaraan? Paghahawig o pagtutulad, pagbibigay depenisyon, pagsusuri. So, una po, subukan po muna natin palawakin ang salitang buhay. Ano ang kahulugan ng buhay para sa iyo? So kung titingnan po natin yung iba't ibang teknik sa pagpapalawak ng paksa, hindi natin mabibigyang kahulugan ang buhay kung wala tayong gagamiting teknik. So pwede nating bigyang kahulugan na ang buhay ay makulay, parang bahaghari. Depende yun sa ating karanasan. Pwede rin natin sabihin na ang buhay ay puno ng suliranin at pagsubok kung yun ang ating karanasan. So pwede natin sabihin na yun ay depende doon sa pagbibigay mo ng katuturan o kahulugan ng sarili mong buhay. O pwede rin natin sabihin na ang buhay natin dito ay maraming yugtong kailangan pagraanan. Hindi natin makikilala ang kahulugan ng isang buhay kung hindi natin lalampasan ang pagsubok at hindi natin makakamit ang tagumpay. So, ito yung isang halimbawa kung bakit napakahalaga na pag-usapan natin ang teknik sa pagpapalawak ng paksa.
Pero bago yon, ay kailangan unawain muna natin kung ano ba yung sinasabi nating talata. Ang talata ay isang maikling katha na binubuo ng mga pangungusap na magkakaugnay, may balangkas, may layunin, at may pag-unlad. Ang kaisipang nakasaad sa pinapaksang pangungusap na maaaring lantad o di lantad. So ibig sabihin, pag sinabi natin talata, siya ay lipon, pangungusap o lipon ng mga pangungusap na nagsasaad ng buong diwa, kaya meron tayong sinasabing magkakaugnay at may balangkas. Ano po? At syempre, hindi tayo pwedeng makapagsulat ng talata kung wala tayong layunin. So ano ba yung layunin o ano yung ideya na nais nating iparating? At pinapaunlad natin yun o dinedevelop natin doon sa pagbuo ng isang talata. So ang layunin ng isang talata ang makapaghatid ng isang ganap na kaisipan, gaya nga ng sinabi ko kanina, sa tulong ng mga pangungusap na magkakaugnay. So ibig sabihin, at susuriin natin yung pagkakabuo ng isang pangungusap kung gusto nating makuha yung layunin. Ngayon kung tayo naman ay gagawa ng talata, kailangan suportahan natin yung unang pahayag natin o yung pangunahing paksa natin ng mga pantulong na ideya para mabuo yung isang talata. Ngayon ang tanong, paano? So yun ang pag-uusapan natin sa teknik. So may iba't ibang paraan o teknik na ginagamit sa pagpapalawak ng paksa. Ilan sa mga ito ang sumusunod. Okay, siguro nagtatanong kayo, sir, pwede po ba sir, palawakin po namin, gumawa po kami ng talata, sir, gamit lang sir ang pag pagsusuri o kaya definisyon o kaya ay pagtutulad. Okay, pwede. Pero kung ang tanong ninyo ay, pwede ba sir isa lang? Ang sagot niya ay nakadepende doon sa pangangailangan ninyo. Kung awkward naman na gamitin niyo yung isang technique para doon sa paksa ninyo, why not na hindi kayo gumamit ng iba pang technique na applicable o mas akma doon sa pangangailangan ninyo. Tandaan ninyo yung technique na ginagamit natin nakadepende doon sa pangangailangan natin. Hindi natin kailangan persahin yung sarili natin na gamitin tong technique na to na hindi naman akma doon sa ating pangangailangan. So, nakadepende sa atin. Okay? So, ngayon, eto na yung unang uh, technique o paraan sa pagpapalawak ng pangungusap o ng paksa. Ang una ay pagbibigay katuturan o definisyon.
Kinakailangan bigyan ng katuturan o definisyon ang mga salitang hindi agad-agad maintindihan upang magbigay linaw ang upang magbigay linaw ang isang bagay upang mabigyan linaw ang isang bagay na tinutukoy. So, gaya halimbawa niya, nagsasalita ka na nagsasalita, hindi naman pala alam yung kahulugan ng sinasabi mo. Halimbawa, kunwari, uh, sabi mo, ah, ganito ang Google Form. Tapos, bla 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 bla. Pero, ah, uh, hindi mo sinabi kung ano ba yung kahulugan ng Google Form. Sinabi mo yung mga gamit, ganyan. So, para mas malinaw, kailangan i-define muna natin o bigyan muna natin ng definisyon. Uh, ang Google Form ay ganito, isa siyang feature ng Google Drive na ginagamit natin uh, sa Google Space na pwede nating uh, paglikhaan ng mga quiz o anumang bagay na maaaring paggamitan ng Google Form. So, mga ganun. So, narito ang halimbawa para mas eksakto. So, halimbawa, meron tayong ang ekolohiya ay isang sangay ng siyensya na pag-aaral sa pag-uugnay ng mga organismo o organism at ang kanilang kapaligiran, maging hayop man o halaman. Okay. So, kung titingnan ninyo, binigyan muna natin ng definisyon yung ekolohiya bago natin talakayin. Ano po? O bago natin suriin o ihambing para mas lalong maintindihan. Okay. Sunod tayo. Dako tayo ngayon sa paghahawig o pagtutulad. May mga bagay na nasa kategoryang iisa halos, iisa at halos magkapareho. Sa paghahambing ay naipapakita ang tiyak na katangian ng mga bagay na magkatulad. So, simple lang naman yan. Halimbawa, uh, gusto mong ilarawan kung gaano kagwapo yung tao. So, ang gagawin mo, pwede mo siyang ihambing para maging eksakto o specific. Halimbawa, uh, gaano kagwapo yung kaibigan ko? Pwede mo sabihin katulad ni Derek Ramsey. So, pamilya sila kay Derek Ramsey, automatic may tiyak na katangian na mahahanap ka agad. Halimbawa naman, uh, paano mo ilalarawan ang puso ng tao samantalang hindi naman siya nakikita? So, para doon sa ano, pwede mo sabihin, gaganito kalaki o kasing laki ng kamao ang puso ng tao. So, ibig sabihin, nagiging tiyak. Ano po, pwede nating uh, palawakin yung paksa o pwede nating i-develop o paunlarin yung isang talata gamit ang ganong technique. Ano po, para mas maintindihan o maging tiyak yung mga katangian na binabanggit natin. Maging klaro sa ating kausap. At ang sunod, so halimbawa dito sa ating ano, makikita nyo, inihambing ko dito si Matabagka. Ano po, yung babae, inihambing ko kay Matabagka. Kasi tinalakay namin yung epikong Matabagka. So, sinabi ko, ano ba ang kahulugan ng, ano ba ang pagiging babae? So, ang pagiging babae, katulad ni Matabagka, lumalaban.
Ano po? Kasi yung traditional na babae, nandun lang, kumbaga, walang power. Dito sa epikong Matabagka, ito yung bagong anyo ng kababaihan natin na kung titingnan natin, matagal na palang ganito inilalarawan yung babae sa ating uh, kultura. Kumbaga, nung sinakop tayo, natabunan lang yung ganitong paniniwala at naging patri- patriarchal. Dahil sa unang-una, ang inilatag sa ating relihiyon ay patriarchal na relihiyon. Siyempre, kung ano yung paniniwala, yun yung magiging batayan ng lipunan at ng ating kultura. Kaya tayo naging patriarchal. So, kung titingnan natin, babalikan natin yung kasaysayan, gamit itong epiko, makikita natin na isa pala sa mga katangian ng mga babae noon ay ang pagiging matapang katulad ni Matabagka. Okay, ang ikatlo ay pagsusuri. Sa pagsusuri, malawak ang saklaw ng pagsusuri. Ipinapaliwanag nito hindi lamang ang bahagi ng kabuuan ng bagay, ng isang bagay, kundi pati na rin ang kaugnayan ng mga bahaging ito sa isa't isa. So pwede natin diyang gawing halimbawa, paano nga ba tumatakbo ang isang bisikleta? Okay, so una, pwede natin tingnan sa pamamagitan ng kanyang pagpidal ay napapaikot nito ang gulong. At sa pamamagitan ng gulong na itutulak nito ang body o yung katawan ng bisikleta para umandar o umalis mula doon sa kanyang kinalalagyan patungo sa ibang lugar. So itong ano naman pagsusuri, tinitingnan natin yung ugnayan. Ano po? Ng bawat isa o ng bawat bahagi. So, ganoon lang po kadali. Kumbaga, para maipakita natin yung, halimbawa, gaano ba kahalaga ang ugnayan ng bawat mamamayan sa isang lipunan. So, kapag ang isa ay hindi niya ginampanan ang kanyang tungkulin, maaaring maapektuhan nito ang kabuuan. Halimbawa, ang isang magsasaka hindi nagtanim. So, hindi lamang yung magsasaka ang maapektuhan, kundi pati na rin yung kabuuan, katulad ng mga teacher o yung mga taong umaasa doon sa aanihin ng magsasaka. So, pagsusuri ang pwede natin gamitin doon. O pwede rin natin gamitin yung pagsusuri sa tinatawag nating cause and effect. So, yan muna para sa araw na to. Sana natuto kayo kay Teacher Jherxon. At hanggang sa muli, abangan ang mga susunod ko pang video tutorial, hindi lamang sa Filipino, maging sa A P o sa iba pang aralin na aking tinuturuan, gaya ng Science, uh, Creative Technology. So may bago tayo subject, Creative Technology eight and Creative Technology nine. So more challenging yung Creative Technology nine. So by the way, pasensya na nga po pala kayo kung hindi tayo masyado nakakapag-vlog at busy tayo sa ating pagpapakadalubhasa. So salamat sa inyong panonood.